So, pinamigay ko na lahat. Yes, kasi we're moving out. So, akala nila is hindi legit yung pamimigay natin. For what? Legit yan, mga B. So, let's move in our new life, new house, new things. O, di ba?
Dito na nga ako nag-umpisa para ayusin yung mga ipapamigay kong gamit kasi in-announce ko na sa aking social media na ipapamigay ko to sa mga followers ko. Maraming nagtataka bakit lahat ng gamit ko pinamigay ko sa mga followers. Lilipat kasi ako ng bahay at eto na nga may gamit akong bago doon kaya hindi ko na rin to magagamit. Kaysa ibenta ko nga to, minarapat ko na lang talagang ipamigay sa mga nangangailangan at mga walang gamit. Todo effort talaga ako dito sa paglabas ng mga gamit kahit napakabigat na. Alam ko namang maraming hindi naniniwala na namimigay ako. Sino nga ba naman ako? Hindi naman ako sikat. Pero hindi ko na kailangan ipaliwanag ang sarili ko kasi ito na nga ang mga proof. Yes, mga may, marami akong pinamimigay. Hindi lang iPhone, hindi lang gamit, marami talaga. Pero ito talaga yung the best na ginawa ko kasi nga marami silang makukuha ng mga gamit ko at mapapakinabangan nila. Share your blessings, ika nga.
So, ayan, nakikita nyo. Ayan, hakot. Hakot sila. Sige, maghakot kayo sa inyo na. Magsilayas na kayo. <laughs> So, ayan guys, pinamimigay na natin. Naghahakot na sila. Sige kuya, kaya mo ba yan? Siguraduhin mong magkasya yan doon sa bahay mo, ha? Siguraduhin mong may space ka pang matutulugan, ha? So, ayan, nakikita nyo. Pili. Sige, halo kay ube. Pamigay natin yan. Ayan, dalawa. Ah, sige, benta ka muna. Benta ka muna. Benta ka, dali.
150.
So, ayan, sige. Oh, sige. Oh, di ba?
Fit yan.
<laughs> So, ayan. So, pinamigay ko na lahat. Yes, kasi we're moving out. So, akala nila is hindi legit yung pamimigay natin. For what? Legit yan, mga B. So, let's move in our new life, new house, new things. O, di ba? Hanggang doon sa taas, papaklas natin mga kamera. Oh. <laughs> So, ayan guys, okay, hakot. Mga walang gamit, magsihakot. Ayan, o, di ba? Ang cute kasi may mga ano talaga sila. May mga kanya-kanya silang kulong-kulong na lalagyan. O, legit. Okay, legit. Pinamigay na natin.
So ngayon guys, nandito po kami ngayon sa bahay ng vlogger. At nandito po ngayon, ay, basura pala po. Ito ba yung akutin namin? Tara na, let's go! Binigay ko na kayuda. Ay. Lang po namin yung gamit na pinamigay ko sa amin.
<laughs> Tatawa ako. Ayan, for the go, hakot siya. Oh, ayan, sige. Lahat yan, hakutin mo.
Buti na po. Ngayon, ay dala-dala na po namin yung kulong-kulong. Ay po, makakalakal na po kami.
Yeah. My God. Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag kalimutan mag-follow and share and subscribe dito sa YouTube channel natin dahil baka ikaw na nga ang susunod na manalo ng iPhone, phone, cash, negosyo na ipapamigay ko. Thank you sa panonood. God bless and good luck!